Ayan, pupunta pala kami ng hospital kasi ano, nanganak na yung isa kong hipag. Nagluto ako ng manok. Ayan. Kita niyo ba? Sasalin ko sa baunan. Dadalhin ko sa hospital. Diyan na yan. <laughs> Sila na maghugas yan. Ito yung niluto ko manok ko. Ayan. Tapos bibili na lang kami ng roti sa dadaanan namin na restaurant. Alam niyo naman, mahina tayo sa roti. Ganyan na tayo sa manok. Pakita ko sa inyo malapitan yung manok. Ayan. Ano, di makita. <laughs> Ayan. Ayan ang manok. Andito na pala kami sa ospital at ayan agad ang bubungad sa inyo, ang napaka-cute na baby boy na yan. Yan ang pamangkin na asawa ko, mashallah, 4.7 kg yan. Tapos dito pala sa room na to ay may mga ibang baby din. Ayan oh, ang dami nila rito, mga walong bed dyan, puro baby. Yung iba kulang sa buwan, yung iba may sakit. Nagpaalam pala ako sa bantay niya na bibidyohan ko. Tapos sabi niya, oo daw. Hindi talaga ako magbibideo dito. Eh sabi ni Abu, magbideo daw ako. Ade, ayan, bilis-bilis ko nagbibideo. Dati, ang sabi ng hipag ko, baby girl de anak niya. Siguro hindi lumitaw yung putoy-toy sa ultrasound, ano, kaya akala baby girl. At pagkatapos nga namin dalawin yung baby, ay pupunta na kami sa hipag ko. Magkahiwalay kasi sila. Itong baby, kailangan dalhin sa ospital kasi nga siguro nahirapan sa panganganak kasi ang laki ng baby, di ba? At ngayon ko lang rin pala napansin, alam nyo ba na ang tsinelas ko pala ay pambahay? <laughs> Nakakalimutan ko pala magpalit sa sobrang excited kong dumalaw sa baby. Andito na nga kami sa clinic, kaya ang ganyan na itsura dito. Dito pala nanganganak lahat ng hipag ko. Tapos ayan nga, ginagawa pa daan kaya medyo malayo pa nilakad namin ni Ami. Nung nakaraan na nanganak yung isa kong hipag, pumunta rin ako rito. Tuwang-tuwa sa akin doktor dito. Lalo na sa buhok ni Mariam. Ano daw ba sekreto at ang ganda daw ng buhok ni Mariam kasi straight, di ba? Ang naiwan nga na bantay sa baby ay yung kumadrona na kaibigan ng biyanan ko. Iniwanan nga lang nila ng ulam na niluto ko tapos umalis na kami. Sa tuwing nakikita nga ako ng kumadrona na yon, sinasabi sa akin mag-anak pa daw ako na isa. Eh sa isip-isip ko naman kung mag-anak rin ako na isa, eh hindi rin naman ako dito manganganak sa Pakistan. Kasi nga tuwing nabubuntis ako ay umuwi ako sa Pinas at dun nga ako nanganganak. Andito na pala kami sa kwarto ng hipag ko at ayan nga pinapakain siya ng biyanan ko ng biscuit saka pinaiinom ng tea. At si Mariam nga ayan, nakikain pa ng biscuit. Ang bantay din pala ng hipag ko rito ay Masi, yung utusan dito sa clinic. Ako'y napabilib nga niyang hipag ko kasi nga 4.7 kg tapos normal delivery. Tapos makikita mo sa mukha niya na hinang-hina siya pero naka-lipstick siya. Ha? <laughs> Doon ako believe talagang ang ganda niya kahit na nanganak siya ng 4.7 kg, normal. Ako kasi dalawang beses akong cesarean. Nung una kay Usman, 2.7 lang si Usman. Pero kasi nagtry ako mag-normal, hindi kasi bumababa si Usman hanggang sa humaba na yung ulo. Sabi sa akin ni doktora, humaba na daw ulo. Sabi ko naman kay doktora, natakot ako kasi humaba na daw ulo. Sabi ko, doktora, biyakin niyo na po ako. Tapos sabi ng doktora sa akin, maghintay muna tayo na isang oras. Pagka hindi pa siya talaga bumaba, saka na lang natin I-CS nga daw ako. Tapos ayun, hindi nga siya bumaba. Tapos ayan pala yung hipag ko, saka yung masi. Tapos yung biyanan ko nasa unahan. Uuwi na pala kami. Ayan nga, naglalakad na. Sabi ko sa masi, kumuha ng wheelchair. Sinasabi ko kay Ami, wheelchair. Ewan ko sa kanila, bakit hindi sila <laughs> kumukuha ng wheelchair. Ayan, maglakad na lang daw. Eh, alam nyo ba, nasa third floor kami. Gaano kahaba yung lalakarin niyang hipag ko. Kaya ako'y awang-awa. Eh, ayan, inaakay naman siya ng ano, masi. Ako naman, baka sabihin nyo, ala na akong ginawa. Ako ang nagbitbit ng lahat ng bitbit nila. Mga unan, kumot, mga damit, lahat-lahat. Ang dami kong bitbit yan. Bag ng biyanan ko, bag ng hipag ko. Ang kagandahan lang talaga dito sa Pakistan, pagka ganyan, kunwari may nanganak na ganyan, ang mura ng gamot dito talaga. Ang binayaran lang ng biyanan ko sa may limang klase ng gamot ng reseta, 1.5 lang, 300 pesos sa Pinas lang yun.